So pa
So under the law, paramour, ibig sabihin, ikaw lalaki, kabit ka. Kabit sa babaeng may asawa.
Hmm. Paano po, Kuya Mark, kung yung ano, yung kabit na lalaki hindi niya alam na may asawa pala yung
Ayan, kung hindi alam, of course, sabi, sabi, sabi nga ng batas, there is no crime if, is, if your mind is not criminal. To be criminal, kailangan under the principle of mens rea.
Hmm.
Kailangan, para maging liable ka ng crime, kailangan yung utak mo criminal. Kung hindi utak mo criminal kasi tanga-tanga ka, <laughs> hindi mo alam na may asawa yon, pinatulan mo pa rin, yun, exempted ka, hindi ka maging liable.
Hmm. Pero oo, pero ano Ah, yes.
Kasi very clear ang batas. Uh, committed by a man who had sex, who has knowledge, may word knowledge eh, who has knowledge na yung babae may asawa, pinatulan pa rin niya kahit may asawa. So ibig sabihin, hindi siya nagpigil sa kaniyang damdamin.
Mm.
Pinatulan pa rin niya na may iba naman dyan. So in that case, uh, uh, pwede siya maging liable. Basta alam niya na may asawa ang babae. Pero kung hindi niya alam, exempted yun. So pwede niya, pwede excuse yan na hindi siya maging criminally liable of the crime of adultery.
Hmm.
Sabi nga nila, ignorance of the law excuses no one compliance therewith.
Oh, tama.
Tama. <chuckles>
Ignorance. Ibig sabihin, hindi palusot na hindi mo alam ang batas.
Mm.
Mm.
Hindi palusot yan. Pero pwede kang makalusot kung hindi mo alam na yung iniibig mo may asawa pala. So,
Hmm.
Hmm.
yun yan. Pag lalaki ka, kasi pag lalaki, uh, alam niya na may asawa yung babae na yan, alam niya, from the word alam, knowledge. Ibig sabihin, kung wala alam, uh, uh, exempted siya, hindi siya maging liable ng adultery.
Paano kaya niya mapapatunayan sa korte kung kakasuhan talaga siya ng adultery nung asawa?
Yun, oo.
Of course, uh, there's a there's a as presumption of innocence.
Hmm.
Presumption of innocence, so yung the one who file a case should prove na yung lalaki na yun, alam niya na may asawa, tapos pinatulan pa rin niya.
Mm.
For example, yung babae at saka yung lalaki nagpakasal. Kasama ka ron, inimbita, inimbita ka pa sa kasal.
Hmm.
Tapos, ano, ibig sabihin, alam mo na may kasal yun kasi inimbita ka sa kasal eh. Tapos, uh, pinatulan mo pa rin yung babae. Alam niya, alam mo na may asawa. Example, example lang yung inimbita ng kasal. But there are other proof na to prove na alam niya na may asawa yon tapos pinatulan pa rin niya.
Hmm.
Hmm.